Eh, si Ross, for the meantime, dyan muna yung ano, Black Australorp ko. Ah, habang
Matud pa nila
ano pa sila, sisiw pa lang.
ang bulan ahog-ahog siya ila madunggan nila sa mga istorya sa ilaha.
Meron akong ano, Rhode Island. Krinos ko sa, ito yung tatay, ito yung krinos ko dyan sa Buff Orpington ko. Kasi yan yung ano, yan lang napisa lang apat. Yan yung kinalabasan ng offspring ng Rhode Island tsaka Rhode Island hen tsaka uh, Buff Orpington na rooster. Ayan yung offspring nila, apat. Dalawang babae, dalawang lalaki. Ayan, kikilatis ko na kasi lumabas na yung palong ng lalaki. Saan ang isa? Ba't tatlo na lang kayo? Ayun. <laughs> Ayan, dito lang sila, pasyal-pasyal. Ayan yung mga tanim ko. Ayan mga kagilaan, bali ito yung mga sisiw pa lang noon. Yung aking Black Australorp. Ayan, ngayon ready for breeding na sila. Tsaka yung babae, nangingitlog na po yan. Nakadalawang itlog na. Ngayon, kahapon ng itlog, yung pangalawa. Bali ngayon wala, siguro bukas mangitlog yan. Yan, bali lima yan, lima yan sila. Ah, tatlong babae, dalawang lalaki. Pero originally, ang bili ko talaga is quadruple, isang lalaki, tatlong babae. Ay isang lalaki, <laughs> hindi, lima pala, isang lalaki, apat na babae dapat. Kaso lang, palibasa, sisiw pa lang nung binili ko. Nung umabot na ng four weeks, lumitaw na yung ebidensya na yung palong nila, dalawang lalaki pala, tatlong babae ang resulta. Kaya Yan. Pinaghiwa-hiwalay ko sila mga kagilaan kasi nung una, ang hiniwalay ko, itong yung babae lang, yan. Kasi yan yung ano, <laughs> tinutuka ko. Yan yung kalbo na yung batok. Nagkaisahan nila. Kaya ngayon, itim na yung batok niya, tumubo na yung mga balahibo. Kasi hiniwalay ko. Ngayon, nung napansin kong kasi tuwing bigay ko ng pagkain, ng patuka, ano, dumadapa siya, ibig sabihin, ready for ano na siya, breeding. Kaya sinama ko na itong isang lalaki. Pero yan sila, lima yan sila lahat. Yung itong dalawa nakahiwalay, naka-scratch pen sila. Tapos yung dalawa magkasama din doon, pupuntahan ko doon mamaya kagilaan. Tapos yung isa, hiniwalay ko din dahil yung pakpak niya, muntik ng ano, talagang ano, yung laglag na yung pakpak niya. Buti na-discover ko dahil yung minsan na nagpatuka ako, nagpakain ako, nasa isang sulok lang. Kaya inano ko, dinampot ko. Yun yung pala. Talagang parang nilapa yung ano niya, yung pakpak niya. Yan, pupuntahan ko mga kagilaan, papakita ko sa inyo tatlo. Yan. Yan, ito yung dalawa. Oh, oh bakit matamlay na rin itong isa? Delikado ah. Masilip nga. Baka binubugbog nitong lalaki. Yan, bali dalawa din yan sila. Sila ang pinagpartner ko. Yan, nangingitlog na rin yung mga kagilaan. Ayan. Ah, ayan. Buksan natin to. Ayan oh. Ayan, may itlog. Pero hindi ko pa yan inaano sa ano, bali kinakain pa namin yung itlog na yan dahil kakasimula lang. Maliliit pa lang. Ayan, bali pang-apat, apat na. May dalawa doon kanina. Ayan, apat na. Hala, saan yung isang itlog? Dalawa yan kanina. Naku. Sabi na nga ba. Sabi na nga ba, kailangan ko ng damputin. Eh, maliit pa lang mga kagila, no? Kaya hindi pa magandang i-incubate o palimliman. Ayan, eh. Bakit matamlay ka? Ah, wala na pala. Okay lang siya. Kala ko may sipon ka eh, wala. Hello? Hmm. Ayan. Bali, pang-apat. So, yung isa, nakahiwalay siya.
Eh, yan yung sisiw pa lang sila noon mga kagilaan na dito nakalagay sila. Ah. Ngayon, ready for breeding na sila mga kagilaan. Hmm? Hello? Hmm? Na by ano po sa July, ah, oh, July, backward ako ah. August twenty-three. Bali, lilipat ko na po ito ng lugar doon sa Tarlac. Dahil uh, nagkausap na kami nung kaibigan ko na doon na ito ilalagay. Ayan, maganda doon kasi naka, makakagala sila. Ayan. Ayan, makikita niyo yung lugar doon mga kaigalaan pag ano, nailipat na to sila. Hmm, yan no. Hello. Hmm, ano? Okay ka lang? Hmm? Okay ka lang? Oh, may mga pagkain pa kayo. Ayan, puntahan ko yung isa na binukod ko. Bali, pang-apat po yan mga kagila. Sarado natin to para baka makalabas pa eh, magbugbugan sila nung Buff Orpington. Yan, nandito yung isa binukod ko kasi yun nga, yung kuan niya, balikat niya. Dito ko lang siya nilagay mga kagilaan. Ito yung kuan, ah, yan, diyan ko nilagay pansamantala. Mag, ma, mag-heal lang yung ano, bali, ano niya, pakpak. Kunin ko nga. Halika dito. Yan. Halika dito. Hello. Bali, papakita ko lang sa inyo ano pakpak niya. Ito yata sa kabila.
Ah, nag-heal na. Ayan, oh. Yan. Salamat naman, Lord. Nag-heal na siya, oh. Dati talaga wakwak yan. Ayan, oh. Pinigaan ko lang ng oregano. Ayaw ko ng bulat-latin pa. Basta yan, pinakita ko lang sa inyo. Baka maano pa eh. Medyo sariwa pa eh. Basta yan yung ano niya. Oh. Nag-heal na siya. Mm-hmm. Ayan. Ito yung panglima mga kagilaan. Mm. Hello. Hmm? Bigat. <laughs> Hmm, balik, balik sa loob. Hmm. Ito na lang yung hindi pa nangingitlog. Pero yung dalawa nangingitlog na. Hmm? Ano, kailan ka magbigay ng itlog? Hmm? <laughs> Ah. Yeah. Yung Black Australorp ko na lima. Na dati sisiw pa lang. Ngayon, yan, ready for breeding na sila mga kagilaan. Pansamantala, dyan muna yan. Kasi hindi pa pwedeng isama sa iba dahil sariwa pa yung sugat niya. Yan. Tapos, kung napapansin niyo yung video ko nung sisiw pa lang sila, ito, ito yung crossbreed ko na sisiw pa lang sila noon. Balik, kasabayan yan. Yan, kasabayan yan. Hmm. Na ang nanay niyan ay Rhode Island. Tapos yung tatay niya, Buff Orpington. Cross sa male na Buff Orpington, female na Rhode Island Red. Yan yung resulta. Gusto ko yung tsura nila, yung ano na, kumbaga sa Bisaya kung tawagin ni Guwapa. Magandang resulta niya. Oh. Yung isa naglimlim na. Sisiw, sisiw pa lang din yan mga kagilaan. Kung napansin niyo yung sa video ko nung sisiw pa lang yung Black Australorp. Ito yon na apat sila, dalawang lalaki, dalawang babae. Pero yung lalaki, wala, nakatay, kinatay ko na. Kasi yun naman ang purpose eh, yung Ito, ang, yan ang purpose ko. Yung crossbreeding nito, ang offspring na sila, ang babae, layer, tapos yung yung lalaki ang meat type. Kaya yung dalawang lalaki na naulam na po mga kakilaan. <laughs> So ayan. Kasabayan yan sila nung ano, kaidaran nitong ano, itong Australorp, Black Australorp. Ayan. Yung isa naglimlim na oh. Nagulat ako. So, yun lang po ang aking maibabahagi sa ngayon mga kakilaan. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong suporta kay uh, Bulanong Dako Adventures, aka Janogs Backyard. Yan. Tilaok pa, tilaok. Isa pa. Oh, isa pa. Sagot. Ayaw. Yun. Ayaw. Sagot. Sagot, dali. <laughs> Ayaw tumilaok. Hello. Hmm. Sasagot na yan. Sasagot na yan. Ayaw talaga. Ayaw.